At may string beans. O, di ba? May tatlo na siyang bunga. 5 pesos na yan sa palengke. 5 pesos or 10 pesos na yan kasi ang haba, oh. Oops. Ayan, yan din ang isa kong kalamansi. Kumunti ang bunga niya. Pero yung isa, look, ang daming bunga. Look, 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 look. Ganun sa tuktok. Ang daming bunga nito. See, oh. Pot lang din yan. Da-da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Oh. Daming bunga. Paikutin natin. Daming bunga. La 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 la. La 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 la. Laki din mga bunga. Maliliit pang iba. Oh. Nakakatuwa yung string beans talaga.